Hi guys! Ayan, punta tayo doon sa ano, sa barangay kasi may ano, may meeting akong narinig. Narinig ko lang na may meeting kasi may gumamit ng microphone. Parang meeting ata ng mga senior ngayon. Kaya puntahan natin. Tara na, <laughs> ma'am, makichismis tayo.
Okay? So, mao lang yun siguro to.
Mahapit naman mahuman nilang meeting. Come here, baby.
So, mao lang yun siguro. By the way, wala ni sa Hilary ang kape ha. Kanira. Ang Macplus Eye Drop o Power Detox. So, mao lang yun siguro to. Wala mo pangutana? Kung nag-inom mo og tambal nga resita sa doktor, ayaw idungan, i-distansya og usa ka oras. Distansya og usa ka oras. Oh, kana. Hmm, kanang maintain sa para high blood para sa akong mama. Nag-maintain siya atong fifty milligram lang. Pero kasagaran jud musaka yang dugo kung di siya katarong. Pag sige niya inom ani, kuma, obserbare lang, ayaw na pud ilabay ng tambal resita sa doktor. Pero once mo normal imong dugo, ayaw sa pag inom og medisina. Kay madugay man gud ang atong kidney pod maalaot. Oh, para nako jud kanang kanang gitawag og maintenance gud.
Meeting ko na sa kuan senior citizen.
Og normal di ay mo bitaw inom kag tambal kay abnormal. Unya og normal inom di ko. Di ba? O kay kamo mga normal ron inom kuno. Di ba? Mon- monitora lang unya ayaw lang pud ilabay ng tambal kay kaso mulami imong kaon.
Nahuman na ilang meeting, guys. Malate naman dahil kog ngari. <laughs> Ubay-ubay naman po dahil senior citizen din sa barangay Agutayan dahil po.
Pag-demonstrate sa inyong mga produkto diri sa taga senior citizen. Balik-balik kung unsay mga sunod pang mga kaayuhan alang sa mga tao nga mga senior citizen sa uban pa. Okay? Magsuno ari na punta sa atong trabaho karon karong hapuna o sa nga sa atong uh, uh, nabisita karon alang sa panglawas ato na po karong uh, pag-ubanan ang ato karong gibuhaton isip senior citizens. Manang manang lagbot kay aduna kitay tulumanon pagpakag ng membro sa barangay Lkrebs sa approval sa nangyaring nota sa atong basahon karon alang masayran ang mga inutlo nga mga nanglutas gikan sa regular nga panagtigom sa Senior Citizens Association sa miaging bulan sa Hulyo kuwatro o dayon din sa Barangay mga opisyal ng Ampong, Sabriano Ampong, Serpan, Cecilia Clara Rice Chapter, Bisita Halay.